Doon na mira nang anak ang lola ngaron nga iya sanda gali. Daw man sa nagali iya kabi ron.
Hindi, tat si Tonton ang si si Jay, ang ano lalaki ito program.
Si si Tonton niya ron.
Ito raw yung ah, ginamit na oven ng ah, ah, thirteen yearsold na bata na binawian ng ah, buhay matapos na makuryente.
Ay, ako na lang.
Ah, bali, nagluto daw ng cookies, no?
Mm.
Ito yung pinakang mga parang wiring papunta sa um, ilaw.
Ay, ito sa hospital.
Ayan, oh. Dito. Parang pumutok raw tapos pagbukas ay ito sumagi sa bata.
Mm. Pagputok na diya kan hinawiran siguro kaya.
Mm, pagbukas to o sumablay, no?
Ban. Pagbukas na, nagbulibod ka na ako na ng posisyon.
Oo. Kasama natin yung ah, tiyuhin ng ah, isang ah, thirteen yearsold na nakuryente patay dahil sa pumutok raw na oven. Ah, kasama natin si Kuya. Ano ngang pangalan mo, Kuya?
Reyna Andres.
Opo. Ah, paano ho nangyari itong ah, malagim na insidente na kung saan nagdulot nga yung nag-iisang o solong anak ay namatay dahil dito sa incident na ito? Ano, paano nangyari po?
Kasi wala kasi akong kasi tinawagan na ako sa hospital na sila, wala ako dito.
Mhm. Mhm, mhm.
Mabuti nga may bayaw aning bayaw ako na na-hospital yung anak niya, kilala niya yung pamangkin ko.
Mhm. Oho.
Nag-chat siya sa akin kaya nabasa ko agad na gano'n, nakuryente daw si Bian, na gano'n.
Mhm. Mhm.
Kaya agad-agad kami pumunta ng hospital.
Opo, oho.
Tapos pagdating ko doon sa ospital, wala na, natabunan na siya ng tela.
Mhm. Dead on arrival siya.
Mas dead dead on arrival yata.
Mhm. Dito sa pagkwento ninyo dito sa kanila nung kasama niya sa bahay that time, ano daw nangyari po?
Gano'n din daw, nagbe-bake daw nagbe-bake siya ng ano, cookies.
Oho.
Kaya tapos pa pag-open niya sumabog siguro kaya nakuryente siya sa kuwan niya, anong tawag doon, sa nag-iinit para sa oven.
Tapos? Mhm. Nag-reheat, nag-ano siya?
Um, nagpre-preheat siya.
Opo, opo. Tapos?
Kaya pag-check niya siguro sumabog yung kuwan ng oven kaya nakuryente siya.
Hmm. Yung pinakita niyo kanina, yung medyo mayroong wire sa loob.
Yung wire wire, oo, yun yun yung kumuwan sa kuwan niya, sa kamay niya.
Mhm.
Kaya
Mhm.
Hmm.
Yun yung sum- sumabit pa ba yun sa ano?
Oo, yun siguro sumabit kasi dito yung kuwan niya sa kamay niya, eh, dito yung lustre at saka yung parang spring talaga yung yung kuwan ng sunog ng sunog niya dito, parang spring talaga.
Mhm. Oho.
Kaya yun talaga yung dumikit sa kanya, kasi yun yung nasunog, eh.
Oho. Hmm. Oho, oho.
Kasi nasunog pa yun kasi mainit pa yun.
Oho, oho. So grabe pala no ang ah, nangyari. So pag pag Sabog nung medyo may wire kasi sa loob na mayroong medyo bumbilya, no?
Oo. Oo, medyo bumbilya.
Yun yung sumabog, yung parang bumbilya na pahaba.
Oo, yun yung sumabog. Oo. Oo.
Yan yung nagpapainit yata eh, no?
Oo, tapos kumala siyempre 'pag wala na yung cover kumalas yung mga 'di ba naka-spring, yung spring niya mahaba, yung spring na mahaba na yun.
Yung mga wire, yung spring. Ah. Tapos do, yun ang umano dito, pumulupot sa ano, kamay.
Kasi Oo, pumulupot sa kamay niya. Oo.
Sus, Ginoo ko. Grabe, no? Solo daw anak ito.
Oo, solo anak.
Anong grade na ito siya?
Second year na. Grade eight, babae.
Babae, babae. Grabe, no? Condolence po, sir, sa pamilya po.